Nag-walk out naman si Senator Raffy Tulfo sa gitna ng pagdinig kaugnay ng isyung kinasangkutan ng mga pulis Bulacan. Nainsulto naman dito si Senador Ronald Bato Dela Rosa sa inasal ng kapwa senador. Yan ang pampagising na balita ni Maeanne Los Baños.
Pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay.
Ito ang sinabi ni Senador Raffy Tulfo sa pagdinig kanina ng Senate Committee on Dangerous Drugs. Kaugnay ito sa isang operasyon sa Bulacan kung saan nakasuot daw ng bonnet, hindi nakauniporme at walang search warrant ang mga pulis noong isang taon.
Subukan nyo gawin yun sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan.
Lalo pang nag-init ang ulo ng senador sa hindi magkakatugmang salaysay ng mga ipinatawag na pulis kaugnay ng search warrant.
Ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mr. Chair, na napakasinungaling kasama na si PD, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the PNP.
Tinulungan din siya ni Senate Committee on Public Order Chairman Bato Dela Rosa sa muling pagkumpirma sa mga pulis kung talaga bang lehitimo ang operasyon o hindi.
Klaruhin natin, covered ng warrant yung subject na hinahanap nila.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi lang nila bitbit yung papel.
Yes, sir.
Oo.
Pero tingin ni Tulfo, tila binibibi ng dating PNP chief ang mga sangkot na pulis.
Ngayon sinabi mo walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo,
Eh, klaruhin ko lang, Senator Tulfo, ha? Hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha?
Sorry.
Kahit na mga dati ko itong mga tauhan, alam mo na, kinakita mo naman kung ako yung ako gagalit dito sa kalokohan nila. Ako lang, I'm just trying to explain.
Maya-maya pa, hindi na nakayanan ni Tulfo ang pagkadismaya.
Hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Ipinagpatuloy ni Senador Dela Rosa at Senador Robin Padilla ang pagdinig. Dito nilinaw ni Bato na hindi binibibi ang mga sangkot na pulis.
Wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo dati akong chief PNP, ako lang, fair lang ako. Ayaw kong ma-accuse ako na binibaby ko kayo.
Hindi niya raw matanggap ang akusasyon ni Tulfo at nainsulto sa walkout.
Hindi ko lang matanggap-tanggap. For the record, Na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka.
Hindi na bumalik sa pagdinig si Tulfo. Ipagpapatuloy naman ang pagdinig sa ibang araw.